Ano mga idol, ang dami. Ano? Ayun, ang dami, ang dami, idol. Ayun. Ay, idol, ang dami, grabe oh. Woo! Ang dami yan. Ang dami talaga oh. Wala pa. Idol, ano mo, baka may ano, karpa dyan. Ano yun? Hmm, ang labo ng tubig. Kumulo.
Mga idol.
Hmm, galing sila sa damo. Kumakain sila dyan sa damo. Ayan oh, pulahan oh. Ang laki. Wala, wala. Ini.
Nakakawala iba.
Andiyan pala sila oh, sa sulok.
Bahay nila yan, pay.
Pulahan ang huli ni idol.
Hmm, pulahan.
Ang laki, idol.
Yan talaga yung ano, masasarap na ano, masasarap na klase ng tilapia.
Laki oh. Oh. Tama.
Hmm, yan, yan, yan talaga. Yan talaga ang isugba natin mamaya.
Pamakawala.
Ano ano? Hindi isang malaki pero lami.
Balik, balik no.
Balik na yan, matik.
Laki, idol.